Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga ang video na ito makikita natin kung saan makikita mo ang concern at pag-alala ni Bea De Leon nang matumba ang kanyang ate Alyssa. Kahit sa loob ng court, hindi talaga maitago ni Bea ang pag-alala kay ate niya Alyssa at talagang dinouble check niya nung makatayo itong si Alyssa Valdez. Siyempre, ang lalim na din ang pinagsamahan nila. Kahit nga mga parents nila ay close na talaga. Minsan doon pa nagsistay si Alyssa sa Casa de Leon, kina Bea de Leon, parang magkapatid na talaga ang turingan ng dalawa at grabe makikita mo talaga ang paggalang at pagrespeto ni Bea de Leon sa kay ate niya Alyssa at dream come true na maging teammates niya muli itong si Alyssa Valdez. Laging bukang bibig ni Bea ang kanyang ate Alyssa. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.